Wala naman.
Galing. Uy, galing.
Mabilis ba?
Ito yung bike na nabili ko kay Nyree noong siya ay twenty-six months old lang. Uh, nabili ko siya sa halagang one thousand five hundred sa bike shop sa Baliwag, Bulacan. Ito ang side-to-side comparison ng isang twelve inch na bike at isang generic na push bike. Kung mapapansin ninyo, mas mababa di hamak yung push bike. Ang upuan nito, it can be as low as twelve inches. Kaya naman yan, flat-footed talaga yung bata sa ground. Ibig sabihin, mas safe and stable si baby. Mas mababa yung risk na sila ay madapa at kung madapa man, hindi ito magiging grabe. Nakaiba kung sa twelve inch na bike na may training wheels ito mangyayari. Sa push bike, pwede nang magsimula ang isa't kalahating taon na bata. Sa twelve inch na bike naman, three years old ang recommended age. Iwasan natin bumili ng bisikleta na may pedal, lalo na sa mga batang mas mababa sa tatlong taon. Kung pagbabatayan kasi natin ang developmental milestone ng isang bata, most kids will learn to pedal at age of three. Ito ang unang araw na nakapag-push bike si Nyree. twenty-six months old siya sa video na ito. Tinuruan ko siya ng tamang paghawak sa manibela, pati na din ang pagtingin ng pirmi sa harapan. Napaka-importante na maging pasensyoso at matyaga sa pagtuturo. Huwag nating mamadali na matuto ang ating anak. Ito naman ang pangalawang araw na nakapag-push bike si Nyree. Kung lilinga-lingi ang bata sa daan, lagi lang natin silang paalalahanan na manatili ang kanilang tingin sa kanilang harapan. Ba, nagpapahabol pa talaga sa akin si Nyree. Ang laki na ng improvement ni Nyree. Pangalawang araw niya pa lang sa paggamit ng push bike, eh napakabilis niya na.
Upo ka lang.
Ay lang ako.
<laughs> Tumatayo eh.
Mas mababa ang risk ng injury sa paggamit ng push bike. Flat-footed ang bata sa lupa kaya mas madali sa kanilang makarecover. Ito naman ang day five ni Nyree sa kaniyang push bike. Kung mapapansin ninyo ay talagang nakaupo na siya habang itinutulak ang push bike. Panoorin ang susunod na eksena. Madadapangan akong si Nyree.
<laughs> Oh! Okay ka lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Hindi, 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 hindi. Tayo, tayo.
Napaka-importante na matulungan natin silang makatayo agad at maunawaan ng bata na kasama ito sa proseso para sila ay matuto.
Dirty. Mm.
Sa pamamagitan nito, nabubuo ang positive attitude ng bata na maging matatag at tumayo sa anumang uri ng pagkakadapa.
Pagpag. Pagpag mo. Okay, sige. Mm.
At sa magkaparehas na araw, nagawa ni Niring mag-balance sa kauna-unahang pagkakataon. Ito naman ang ikalabindalawang araw na nagpo-push bike si Nyree.
Op, tingin ka sa daan. Mababangga ka.
Para sa mga toddler na kamukha nito, dapat lang tayo maging consistent sa pagpapaalala sa kanila. Naisasama namin si Nyree sa Malolos Sports and Convention Center. Habang kami ni Missus naglalakad-lakad para mag-exercise, siya naman ay naglalaro. Minsan din namin siyang pinaglaro sa lumang pump track doon sa Malolos Sports and Convention Center.
Go, Yi! Galing!
At kahit sa pamamasyal namin sa Baguio City, kasakasama niya pa rin ang kanyang push bike. Nakikipagsabayan pa siya sa mga nagbabike rental doon sa Burnham Park. Sa video na ito, sampung buwan nang nagpo-push bike si Nyree at kapansin-pansin na talagang nakakapag-balance na siya. At kahit nagsisimula ng bumaha sa loob ng aming bahay, enjoy na enjoy pa rin ni Nyree ang paglalaro ng bike.
Isa pang advantage nitong push bike noong panahon bago mag-pandemic ay pwede itong ipasok sa mga malls. Dahil dito, hindi na kami nagdadala ng stroller. Sa halip ay ginagawang playground ni Nyree ang loob ng mall. Sobrang gaan din itong push bike at kayang-kayang dalhin nitong tatlong taon na si Nyree. At kahit dito sa footbridge ng North Avenue, Quezon City, na-experience niya mag-bike. Tatlo't kalahating taon na rito si Nyree. Kayang-kaya niya na talaga mag-balance. Dito naman ay magpo four years old na siya. Hanggang sa dumating yung araw na naibili na namin ng bike with pedal si Nyree.
Kaya niya na ito, malagay ko. Nakapag-balance na.
Wow.
First bike ride din Nyree. Pedal! Pedal! Go! Pedal!
Sige, pedal, diretso. <laughs>
Ah, kailangan ko pataasan.
Tataasan mo pa.
Hanggang sa nakakapedal na talaga siya ng diretso. Kaya nga lang, parang may napansin akong mali. Halos mag-abot na yung tuhod ni Nyree sa manibela. Kaya naman uh, naisipan kong isauli ito sa bike shop na pinagbilang ko at ipalit ng mas malaki pa.
Galing.
Pinagbigyan naman ako ng F J Bike Shop dito sa Malolos kasi naisoli ko naman within the two hours na nabili ko yung gamit. Isinishare ko to kasi naniniwala ako napakalaking bagay na stepping stone ng isang push bike sa pagbibisikleta ng isang bata, lalo na kung gusto nyong matuto ng maaga ang inyong mga anak.
Nice.
Dagdag ko pa rito, wala naman siya naging serious injury mula sa pagkakaaksidente sa pagbabike. Kung ano lang yung nakita nyo sa video, yun lang yung karaniwan niyang nagiging semplang. At yung video nga pala na ito ay day one ng bike with pedal ni Nyree. Di ba nakakatuwa na hindi na siya gumamit ng balancer? Diretso agad at age of four or three kung sa tingin ninyo na-achieve na nung bata na mag-balance. O paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood. Power and a flying feast!